Hindi kapani-paniwala, tapos na ang Germany sa pagiging banayad sa diplomasya. Habang abala pa rin ang mundo sa pagtingin sa lumang SR-71 Blackbird ng Amerika, may ibinagsak na ang Germany na mas mabilis, mas malamig, at mas stealth, ang Aurora. At kung titignan mo ito, parang diretsyong lumipad mula sa isang sci-fi laboratorio. Matte black ang katawan, makinis at nakakakilabot tingnan. Ang nasa likod nito? Ang Polaris, isang German aerospace company, at meron na silang functional test version. Hindi nito kailangan ng rockets, launch towers o countdown. Parang ordinaryong jet lang ang take-off. Tapos bigla na lang sisibat papuntang near space. Ang projected speed nito? 3,700 miles per hour, mahigit 6,000 kilometro kada oras. Oo, kaya nitong umikot sa buong mundo sa wala pang 4 na oras. Pero hindi lang ito tungkol sa bilis. Practical din ang Aurora. Kayang magdala ng mahigit 22,000 pounds ng payload. Walang launchpad, walang early warning, take off lang.
Bagsak ng karga tapos biglang mawawala. Ang listahan ng misyon?
Grabe, isa itong strategic transport suborbital weapons platform. At kahit isang space-based early warning system, kaya nitong umatake, dumepensa, at maghatid ng kargamento ng tuloy-tuloy, walang palya. Ang pinaka-wild na parte. Hindi ito gawa ng US, hindi rin galing China. Germany ito. Oo, ang bansang kilala sa pagiging perpekto sa precision engineering. Thanks for watching. Kung gusto mo pa ng mga ganitong kaalaman, sundan mo kami.